Hello, nagbirada sila sa bariles na nakuha ko man kaninyo. Mao na siya. Lawan naglisod na sila kay bug-at daw kaadyo kay grabe daw kadako na bariles. Mao na atoy pakura namo dira ka. Shout out ako sa inyo tanan dira nagbirada. Kuman adlaw for Pacific Ocean. Ana, himlo ng isda. Shout out ka tatay. Hello, dyan ng isda na. Klaro na karadyaw ang isda. Dadto na gisaksak na nila. Naglisod pa na sila kuan og ganso kay grabe kakulit ang isda. Bagbagan na nila waray. Ganso na nila. Ano ko man, thank you for watching to video and subscribe kamo sa YouTube nako. YouTube nako, Wilfred Art. Wilfredo Perjes. Thank you sa inyong tanan lantaw. Bye-bye. Gisakan na nila. Thank you for watching. Gakab.